Mga kababayan at mga idol, dalawa hanggang four units ng FREMM frigate na mula sa Italy pwede kaya sa Philippine Navy? Posibleng transfer of technology offer ng Italy para sa Pilipinas. Nanunumbalik ang foreign relation ng Italy at Pilipinas matapos na ibalita ni Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcoz, na nakahanda ang bansang Italy na magtayo ng shipbuilding industry dito sa Pilipinas. Tamang-tama ito para sa binubuong self-reliance defense posture ng Pilipinas na kung saan gagawa na lang tayo ng sarili nating mga defense equipment. Isa sa mga naiisip kong warship na maaring magkaroon ng technology transfer ay ang FREMM, Frigate European Multi-Mission, na isang klase ng multirole frigate na dinevelop ng France at Italy sa ilalim ng isang joint program ng Naval Group at Fincantieri. Isa ito sa pinaka-advanced na frigate sa mundo, na may kakayahang magsagawa ng iba't ibang misyon tulad ng anti-air warfare, anti-surface warfare, anti-submarine warfare, at land attack. May dalawang pangunahing bersyon ang FREMM. FREMM A S W nakafocus sa anti-submarine warfare, may advanced sonar at A S W systems. FREMM D A, Defense Aerial, may mas advanced na air defense capability. Narito ang capabilities and technology ng FREMM frigate. Stealth design, may mababang radar signature upang maiwasan ang detection. Multi-mission capability, pwede sa naval combat, air defense, submarine hunting, at ground attack. High automation, may advanced combat management system kaya kaunti lang ang crew requirement. Long range and endurance, kayang maglayag ng matagal na may malaking fuel capacity at advanced propulsion system. Mga weapons at equipment ng FREMM. Missile systems, Surface-to-Air Missiles, SAM. Aster labinlima at Aster tatlumpung depensa laban sa eroplano at missile threats. M B D A V L Mica, depende sa variant. Anti-ship missiles, Exocet M M forty Block three Long Range, sistemang missile laban sa barko. Land Attack Missiles, Scalp Naval, France, o Tactical Land Attack Missile, T L A M, pang-atake sa ground targets. Anti-Submarine Warfare, A S W, Weapons. M U ninety Torpedoes, Advanced Lightweight Torpedo laban sa submarino. Main Gun at C I W S, Close-in Weapon System. seventy-six na milimetro O T O Melara Super Rapid Gun, Versatile Gun laban sa air, sea, at land targets. S T R A L E S, Dart System, High-Speed Guided Projectiles laban sa missile threats. C I W S, depende sa bansa. French FREMM, twenty millimeter Narwhal R C W S.
Italian FREMM, Oerlikon twenty-five millimeter. Radars at sensors, Thales Heracles Radar, France, Leonardo Kronos Grand Naval Radar, Italy, Advanced Multifunction Radar para sa target tracking at missile guidance. Sonars, C A P T A S four Towed Array Sonar for Long-Range Submarine Detection. Hull-mounted sonar para sa underwater threat detection. Electronic Warfare at Countermeasures, Electronic Support Measures, E S M, at Electronic Countermeasures, E C M. Decoy Launchers, N G D S, pampalito ng missile threats. Hangar at Helicopter Operations, N H ninety o M H sixty Seahawk helicopter para sa anti-submarine at anti-ship operations. Ilang missile ang kayang dalhin? Depende sa variant, pero kadalasang may sixteen to thirty-two vertical launch system cells para sa Aster missiles at walong Exocet missiles sa isang separate launcher. Ang FREMM frigate ay isang napakamodernong warship na may stealth technology, advanced sensors, at powerful weapon systems. Ang Italy at France ang pangunahing gumagamit nito, ngunit may mga bansa tulad ng Egypt, Morocco, at U S A, bilang Constellation class variant, na bumili rin ng FREMM dahil sa superior combat capabilities nito. Posibilidad ng Transfer of Technology, T O T, ng FREMM frigate sa Pilipinas. Ang posibilidad ng Transfer of Technology, T O T, para sa FREMM frigate mula sa Italia patungo sa Pilipinas ay nakasalalay sa ilang salik. Bilang ng units na bibilhin, karaniwang mas malaki ang tsansa ng T O T kung mas marami ang bibiling units. Halimbawa, ang Greece ay bumili ng tatlong Belharra frigates mula sa France noong twenty twenty-one sa halagang tatlong bilyon euro, na may opsyon para sa isa pa. Kakayahan ng lokal na industriya, mahalaga rin ang kakayahan ng Pilipinas na tanggapin at gamitin ang teknolohiyang ililipat. Kailangan ng sapat na imprastruktura at kaalaman upang maisakatuparan ang T O T. Kasunduan sa pagitan ng mga bansa, ang mga kasunduan sa depensa at diplomasya sa pagitan ng Pilipinas at Italia ay makakaapekto rin sa posibilidad ng T O T. Bilang ng units para sa T O T. Walang tiyak na bilang ng units ang kinakailangan para sa T O T, ngunit batay sa mga nakaraang kasunduan, ang pagbili ng hindi bababa sa dalawa hanggang apat na frigates ay maaaring magbigay daan sa seryosong pag-uusap tungkol sa T O T. Tinatayang gastos ng FREMM frigate. Base price, ang presyo ng isang FREMM frigate ay nag-iiba depende sa configuration at kagamitan. Halimbawa, ang Egypt ay bumili ng dalawang FREMM frigates mula sa Italia noong twenty twenty sa halagang one point two billion euro. Sa makatuwid, ang tinatayang presyo kada unit ay nasa anim na raang milyon euro. Sa kasalukuyang palitan, Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, Na animnapung pesos kada euro, ito ay humigit kumulang tatlumpu't anim na bilyon pesos bawat isa. Operational at maintenance costs, ayon sa ulat ng Congressional Budget Office, C B O, ng U S, ang taunang gastos sa operasyon at suporta para sa isang katulad na frigate ay maaaring umabot sa isandaan at tatlumpung milyon U S dollar. Sa palitan na limampu't limang pesos kada dolyar, ito ay katumbas ng humigit kumulang seven point one five bilyon pesos taon-taon bawat barko. Kabuuang tinatayang gastos. Kung ang Pilipinas ay bibili ng dalawang FREMM frigates, ang kabuuang gastos ay maaaring base price, tatlumpu't anim na bilyon pesos para sa two units ay aabutin ng pitumpu't dalawang bilyon pesos. Operational at maintenance sa loob ng sampung taon, seven point one five billion pesos x two by ten katumbas isandaan at apatnapu't tatlong bilyon pesos. Kabuuang tinatayang gastos sa sampung taon, dalawandaan at labinlimang bilyon pesos. Ang transfer of technology para sa FREMM frigates mula sa Italia patungo sa Pilipinas ay posible, lalo na kung ang Pilipinas ay handang bumili ng hindi bababa sa dalawang unit at may kakayahang tanggapin ang teknolohiya. Gayunpaman, ito ay may kaakibat na malaking gastos, hindi lamang sa pagbili kundi pati na rin sa operasyon at maintenance. Mahalaga para sa Pilipinas na suriin ang pangmatagalang benepisyo at kakayahan bago magpasyang pumasok sa ganitong kasunduan. Kakayanin ba ng Pilipinas ang FREMM frigate? Sa kasalukuyang estado ng A F P Modernization Program Horizon three, twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight, may posibilidad na kaya ng Pilipinas na bumili ng FREMM frigates, ngunit may malaking hamon sa budget, sustainment, at operational expenses. Factors na makakaapekto sa pagbili. Budget availability. Ang P N, Philippine Navy, ay may limitadong pondo. Halimbawa, ang dalawang H D F two six zero zero Jose Rizal class frigates mula sa South Korea ay nagkakahalaga ng labing-anim na bilyon pesos, samantalang ang FREMM ay higit tatlumpu't anim na bilyon pesos kada isa. Kung ipaprioridad ang FREMM, maaaring kailanganin ng gobyerno na mag-relocate ng pondo mula sa iba pang defense projects. Alternative financing at procurement strategies. Government-to-government G two G deals mas mabilis at may kasamang loan package, halimbawa, tulad ng Hyundai Heavy Industries deal ng South Korea. Soft loans mula sa Italy o France posibleng makakuha ng long-term, low-interest financing para sa pagbili ng FREMM. Multi-Year Procurement Agreement M Y P A, para hindi isang bagsakan ang bayad, maaaring hatiin sa ilang taon ang bayarin. Lease-to-own arrangement posibleng opsyon upang hindi agad lumabas ang buong halaga sa isang transaksyon.
Operational at maintenance cost. Ang isang FREMM frigate ay maaaring umabot sa seven point one five billion pesos kada taon sa operational at maintenance cost. Solusyon. Incremental upgrades: pwedeng unahin ang basic package at saka idagdag ang mas advanced na armament sa susunod na taon. Hybrid crewing strategy: paggamit ng mas kaunting tauhan sa mga non-combat patrol upang makatipid sa gastos. Local maintenance at supply chain: magtayo ng partnership sa mga local shipyards para bawasan ang gastos sa maintenance at parts. Pinakamagaan na paraan para makabili ng FREMM. Paggamit ng Foreign Military Financing, F M F, o Defense Loans. Maaring makipagkasundo sa Italy, France, o European Defense Programs para sa low-interest loans. G two G deals: dagdag technology transfer. Maaring i-negotiate ang partial local assembly para bumaba ang unit price at magkaroon ng local sustainment capabilities. Joint development o defense partnership. Halimbawa, ang Greece at France ay may kasunduang teknikal para sa Belharra frigates. Maaring makipag-usap ang Pilipinas sa Italy upang makakuha ng similar deal. Stage-by-stage acquisition. Unahin ang two units na may essential armaments lamang, tapos ay dadagdag ang advanced weapon system sa susunod na mga taon. Paano mapapanatili ang FREMM operational kahit mataas ang cost? Strategic deployment at usage. Hindi kailangang nasa dagat palagi. Gamitin lamang sa high-priority missions upang bawasan ang wear and tear. Joint military exercises at foreign aid. Maaring makipag-partner sa U S, Japan, Australia, at France upang makatanggap ng subsidized maintenance at training assistance. Naval Modernization Fund Allocation. Gawing long-term commitment ang funding para sa spare parts, logistics, at crew training. Kakayanin ng Pilipinas ang pagbili ng FREMM frigates, pero nangangailangan ito ng maingat na financial planning, alternative financing options, at long-term sustainment strategy. Sa pamamagitan ng soft loans, staged acquisition, at local maintenance partnerships, maaaring mapagaan ang pagbili at pagpapatakbo ng ganitong high-end warship. Kung ipaprioridad ng gobyerno ang FREMM, posible itong maging pinakamalakas na frigate sa Philippine Navy, na magbibigay ng regional naval superiority laban sa mga banta sa West Philippine Sea.